Hello po mga kasari, magandang araw po. So for today's video, gusto ko lang ibahagi, hindi para magyabang, gusto ko lang ma-inspired kayo. Kasi dating nangangarap lang, dating nangupahan, ayun nga, nakaisip magnegosyo kahit sa maliit na puhunan, talagang nagsumikap para makaipon, daming tiniis, sakripisyo, para matupad lang yung matagal nating pinapangarap, no guys? Kasi nga, kahit sukong-suko ka na sa buhay dahil sa pagod, stress, basta may pangarap ka talagang ilalaban mo talaga. Kahit gaano kahirap, kailangan talaga makaipon kasi para sa pangarap. So, ito na nga guys, talagang hindi lang ako makapaniwala. Dating pangarap ko lang noon, ngayon hawak ko na ngayon. Kaya sobrang saya lang guys, no? So, ayun guys, talagang masaya lang na nakikita na natin yung dugot pawis natin dahil sa tinagal-tagal natin na talagang sinikap makaipon. Kaya maraming salamat Sari-Sari Store at thank you Lord dahil sa ating pagkakaroon ng munting negosyo. So ayan, ito na ang bunga ng pagsusumikap natin para makaipon. Kaya sa mga gusto rin, sa mga nangangarap na tulad ko, so talagang pag magkaroon ka ng sariling negosyo, so makakaipon ka talaga kaysa empleyado ka lang. So mahirap talaga yun, mahirap makapag-ipon. Kaya ito, maganda talaga na mayroon tayo kahit sa konting puhunan lang, basta marunong ka, madiskarte, matyaga at mahilig ka mag-ipon. So wala talagang imposible, no? Basta samahan lang natin ng dasal. So ayun guys, masarap sa mata na nakikita na natin yung mga pinaghirapan natin na sana kung sumuko tayo, so wala sana. Kaya buti na lang talaga hindi ako sumuko. So ayan, talagang masaya na nakikita natin, talagang tinitingnan ko <laughs> talaga guys kasi ito yung dugot pawis natin na talagang ang tagal na natin na gustong magkaroon nito. So ngayon natupad, kaya thank you Lord. So ang saya lang talaga guys, ang sarap sa pakiramdam pag nakikita na natin unti-unti yung mga natutupad na yung unti-unti yung mga pinapangarap natin. So kaya ayan guys, no. Kaya kung gusto nyo din magtayo ng sariling negosyo kahit sa maliit ng napuhunan, umpisahan nyo na guys. So ayan, dahil hindi mo akalain bibigyan ka yung mga matagal mo nang pinapangarap ay matutupad, no. Basta samahan mo lang ng kailangan masinop, madiskarte at matipid. So ayan nga yung partner ko guys, naglilinis siya dyan kasi ang next gagawin namin ay magpipintura naman kami dyan. So ayan, masaya lang guys, no. Masaya talaga ako na nakikita Na natin yung mga pinaghirapan natin, talagang dugot pawis, kaya iniingatan talaga natin, ingatan <laughs> natin, no? Kasi siyempre talaga <laughs> ito yung bunga ng dugot pawis. So, ayan guys, kaya masaya lang, kaya gusto ko lang din ibahagi, no, para magkaroon din kayo ng idea pag magkaroon kayo ng sariling negosyo. So, di nyo akalain na matutupad din yung mga matagal nyo nang pinapangarap, basta mahilig lang talaga tayo mag-ipon. Kasi ako talagang mahilig ako mag-ipon guys, noon pa man ay kahiligan ko na. At syempre yung ipon mo talagang wag na wag mong gagastusin kasi yan nakalaan lang yan para sa pangarap mo. Kasi kung gagastusin mo, so wala lang, masayang lang lahat. So ayan lang guys, maraming salamat po.